Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at da
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Malakas ngayon ang impluwensya ng Mercury at Neptune sa iyong sektor, Aries. At ito ang enerhiya na magdulot sa iyo na lalo ka ngayong maging motivated na abutin ang iyong mga pangarap. At sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng buwan, magbibigay ito ng inspirasyon sa iyo, lalong-lalo na sa iyong spirit. Palaban ang mga Aries ngayong araw at magaganda ang inyong mga ideya. Sa araw na ito rin, anuman ang iyong mga marinig ngayon ay maaari na magdulot sa iyo na ikaw ay lalo pang mag-aral o kaya marami kang ma-realize sa araw na ito. Maganda ang iyong compassion ngayon, nagbibigay ka ng pag-unawa at pagpapatawad sa ibang tao. Ang araw na ito, Aries, ay hindi maganda sa mga padalos-dalos na desisyon, kaya kailangan mong pag-isipan kung ano ang iyong gusto, ano talaga ang iyong mga gagawin. At ngayong araw, medyo hindi mapakali ang mga Aries, lalong-lalo na pagdating sa ikalawang bahagi ng araw. At mas mahilig ka ngayon na mag-isip, magmuni-muni kung ano ang iyong mga kailangan gawin. Maganda ang iyong imahinasyon sa araw na ito at mas lalo ka ngayong ganahan na magsumikap. Ngayong araw, maganda ang takbo ng pag-ibig. Walang masyadong gulo sa araw na ito at kung meron man ay madali rin itong maayos. At ang pera ngayong araw ay maayos rin, kaya maganda ang araw na ito para sa mga investment, sa mga Aries na gusto na maghanap ng mga sideline jobs para magkaroon ng karagdagang income. At maayos rin ang araw na ito dahil magaling ka ngayon sa pag-manage mo ng iyong pera. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. At ang lucky numbers mo ay four, five, nine, twenty-five, thirty-one, at forty.
Napakatalas ng mga kutob ng mga Taurus sa araw na ito, maganda ang iyong psychic impression. At sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng Mercury, nakalinya ito sa iyong social sector, kaya ngayong araw, magaganda ang diskusyon ng mga Taurus sa kanilang kaibigan, sa komunidad o kaya sa trabahuan. At ngayong araw rin, mas relax ka pagdating sa iyong trabaho. Magkakaroon ka ng malakas na kagustuhang mag-iskapo dahil sa malakas na pressure na kailangan mong mag-perform, kailangan mong gawin ng maayos ang iyong trabaho, kaya dahil dito ay gusto mo lang na maglibang o kaya pumunta sa lugar kung saan ikaw ay maging mas kalmado. Malakas rin ang iyong focus ngayong araw at sa araw na ito madali kang maapektuhan kung ano man ang iyong mga marinig sa ibang tao, ano man ang mga komento na sasabihin nila. At ngayong araw rin malakas ang confusion element ngayon sa mga pagkakaibigan, kaya maaari na sa araw na ito magkakaroon ka ng mga katanungan patungkol sa isang tao o kaya sa isang kaibigan. Malakas ang mga pagdududa sa sitwasyon na ito. At ngayong araw rin, ma-enjoy mo naman ang iyong mga gagawin, kaya lamang medyo matataas ngayon ang expectation ng mga tao. Pero sa araw na ito, ang mga Taurus ay mahilig pa rin tumulong, mahilig pa rin kayo na magbigay ng mga magagandang payo, mga magagandang inspirasyon sa iyong mga kaibigan, at ang focus kasi ninyo ay nasa inyong future. Kaya marami ring mga wishful thinking sa araw na ito, pero ngayong araw ay ang mga Taurus ay gusto lang na lumayo muna sa pressure. At sa araw na ito, Taurus, maganda ang takbo ng pag-ibig. Sa araw na ito, kailangan lang pag-usapan kung meron mang mga hindi pagkakaunawaan. Ang pera ngayong araw ay medyo mabagal. Mabagal ang pasok kaya merong mga income na medyo delayed ngayon. Merong mga bayad sana na hindi pa dumarating. Kaya sa araw na ito, Taurus, relax ka lang, i-enjoy ang iyong sarili at huwag mong ipilit ngayon ang mga bagay-bagay. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. At ang lucky numbers mo ay one, nine, twelve, twenty-four, thirty-six, at forty-two. Halo ang enerhiya ng araw ngayon para sa mga Gemini. Ngayong araw ay mas mabilis ninyong maunawaan ang ibang tao. At sa araw na ito, dahil malakas ang iyong mga kutob, ay mas madali mo rin na mabasa kung ano pa ang kanilang mga intensyon. At ngayong araw, mas creative ang mga Gemini, magaganda ang inyong mga imahinasyon, maayos ngayon ang iyong komunikasyon sa ibang tao. At sa araw na ito, ikaw rin ay magbibigay ng magandang impluwensya sa iba.
Magaganda ngayon ang iyong mga kagustuhan at ang kailangan bantayan, Gemini, meron ring mga tao ngayon na hindi ka madaling maunawaan. Merong mga tao na kahit wala kang ginagawang masama ay minamasama kung ano ang iyong pakahulugan ng iyong pananalita. Kaya ngayong araw mag-ingat lang na hindi ka makasakit o kaya walang masyadong gulo at hindi pagkakaunawaan, lalong-lalo na sa trabaho. At sa araw na ito, mas maraming maakit ngayon sa mga Gemini. Maganda ito pero yun nga lang, marami ring mga tao ang nakabantay kung kailan ka magkamali. Kaya bantayan ang iyong mga gagawin sa araw na ito, lalong-lalo na ang iyong pananalita, lalong-lalo na kung ikaw ay gumagawa ng mga prosesong legal. At sa araw na ito, bantayan ang iyong pananalapi. Mabagal ngayon ang pasok ng pera para sa mga Gemini, kaya siguraduhin na natutugunan mo ang iyong mga responsibilidad. Maayos naman ngayon ang takbo ng pag-ibig. Ang mga Gemini na single sa araw na ito ay maaari na ma-enjoy ang iyong mga kaibigan, ang mga bagay na gusto mo talagang gawin. Ang mga Gemini naman na meron ng asawa o kaya meron ng mga karelasyon ay maayos ang araw na ito dahil maganda ngayon ang iyong komunikasyon at magkakaroon ng maayos na pag-uusap, mas maging malalim ang bonding ninyo sa mga tao na importante sa inyo. Ngayong araw, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. At ang lucky numbers mo ay seven, fourteen, twenty, twenty-six, thirty-five at thirty-eight. Magaling sa visualization ang mga Cancer sa araw na ito dahil ngayong araw mas maging practical kayo, maganda ang inyong atensyon sa inyong mga ginagawa. At sa araw na ito, malakas rin ang iyong inspirasyon. Marami ring tao ngayon ang magbibigay sa iyo ng papuri dahil malawak ngayon ang iyong mga pananaw, madali kang makaunawa sa kung ano ang kanilang mga pinagdadaanan. Maayos ngayon ang araw na ito para sa mga Cancer. Ngayong araw rin, ikaw ay magkakaroon ng mga magagandang advice galing sa ibang tao at sa araw na ito, marami kang maiisip ngayon na magandang posibilidad para sa iyong career. At maganda ngayon ang iyong connection sa iyong mga kasama at sa araw na ito, magaling ang iyong mga paggawa ng iyong mga trabaho kaya mapapansin ka ngayon ng mga tao na merong mas mataas na posisyon sa iyo. Sa araw na ito, maganda ang takbo ng pag-ibig. Sa araw na ito rin, Cancer, malinaw sa iyo kung ano ang gusto mo sa isang pagsasama. Ngayong araw lang, ang kailangan bantayan sa mga Cancer na meron ng asawa ay unawain kung ano ang pinagdadaanan ng iyong asawa o ng iyong kapartner dahil maaari na malakas ang pressure sa kanilang trabahuan at marami silang iniisip ang safety ng pamilya, kung paano matugunan ang pangangailangan ng mga bata o kaya ng iyong mga kapatid. Kaya bantayan ito at siguraduhin na sa araw na ito ay mas maging maunawain ka. At ngayong araw kasi maraming mga tao na matampuhin rin na nakapalibot sa mga Cancer. At sa araw na ito, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. At ang lucky numbers mo ay six, eleven, twenty, twenty-four, thirty, at thirty-nine. Malakas ang pantasya ngayon ng mga Leo. Mahilig kayong mag-imagine ngayong araw at sa araw na ito, magaganda ang iyong mga motibo. Ngayong araw rin, ikaw ay magkakaroon ng iba't ibang judgment ngayon. Interesting ang mga ideya ngayon ng mga Leo. Marami kayong gustong subukan at sa araw na ito rin, ang ibang Leo ay nasa palapit na na pagbabago ng kanilang mga ginagawa. Merong mga Leo na maaari na magbago ng trabaho, lumipat ng industriya, at meron ring mga Leo na hindi masyadong sigurado sa kanilang mga sitwasyon at medyo ma-destabilize kayo, hindi kayo sigurado kung ano ang mga susunod ninyong gawin. Sa araw na ito, merong magandang news na paparating para sa iyo, Leo. Kaya i-take advantage mo ang magandang posisyon na ito. At sa araw na ito rin, mas sensitive ang mga Leo. Madali kayong maapektuhan sa kung anuman ang nangyayari sa iyong kapaligiran. At sa araw na ito, kailangan ring bantayan ang mga tao, Leo, na parang niloloko ka lang. Kaya bantayan ang mga ito, siguraduhin na ang mga binibigyan mo ng tiwala ay talagang mapagkakatiwalaan. Lalo na ang mga Leo na mahilig na magsabi o ipaalam kung ano ang kanilang mga sikreto sa kanilang mga kaibigan. Siguraduhin na ang mga kaibigang ito ay talagang totoong kaibigan. Maganda ngayon ang compassion ng mga Leo, mas spiritual kayo, nagkakaroon kayo ng malakas na paniniwala na maging maayos rin ang lahat, pero bantayan lang ngayon ang iyong mga pakikisama. At sa araw na ito, maganda naman ang takbo ng pag-ibig at ang pera ngayong araw ay nako, kailangan pa ring bantayan dahil ang bagal-bagal ng pasok. At sa araw na ito, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. At ang lucky numbers mo ay eight, fifteen, twenty-one, twenty-nine, thirty-two, at thirty-three. Maraming mystery sa palibot ngayon ng mga Virgo. At ngayong araw, ang mga Virgo ay madaling kasama. Madali kayo na sumang-ayon kung ano ang gusto ng ibang tao. At sa araw na ito, maraming mga intriga, maraming mga magagandang pantasya, maraming mga iniisip na magbibigay ng inspirasyon. Kaya hayaan mo lang ang iyong imahinasyon sa araw na ito na maglakbay. Maganda ang enerhiya ngayon para sa iyong pag-ibig at mas maging creative ngayon ang mga kapartners ng mga Virgo.
at mas maging dedicated sa kanilang relasyon. Ngayong araw, mahilig ang mga Virgo ngayon sa katanungan. Maiintriga kayo sa kung ano ang mga nagaganap sa mga malalapit ninyong kaibigan o kaya mga tao na importante sa inyo. Pagdating na sa bandang hapon, malakas ang impluwensya ng buwan sa iyong sektor. Ito naman ang enerhiya na magtutulak sa mga Virgo na magpahinga, hanapin ang mga bagay na komportable, ang mga bagay na hindi na ninyo kailangan pang mag-adjust. Kaya ngayong araw, ang kabuuang enerhiya ay maayos naman. Maganda ang inyong mga kagustuhan ngayon na magsumikap lalo. Ang kailangan bantayan ay ang mga tao ngayon na hindi ka maunawaan. Merong mga tao na hindi ka maunawaan o kaya ayaw ka lang unawain. Kaya bantayan ang mga ito, lalong-lalo na na maraming mga happy agreement ngayong araw. Marami ring mga bagay ngayon na parang nararamdaman pero hindi sinasabi. Kaya siguraduhin na malinaw kung ano ang mga kasunduan sa araw na ito. Ngayong araw, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. At ang lucky numbers mo ay three, twenty-three, thirty, thirty-two, thirty-eight, at forty-one. Mahilig mag-obserba ang mga Libra sa araw na ito at ngayong araw marami kayong matutunan galing sa ibang tao. Sa araw na ito rin, maaari na merong isang problema na napakabigat at magdadala ito ng frustration sa iyo, pero pagdating sa bandang gabi ay maaayos rin ito. Ngayong araw, magaganda ang iyong mga diskusyon sa ibang tao at ang iyong mga pakikipag-usap ngayon ay magaan lamang. Malinaw sa iyo kung ano ang iyong mga gusto ngayong araw. Pero maraming mga katanungan pagdating sa loyalty ng isang tao. Sa araw na ito rin, ikaw ay magkakaroon ng karagdagang talas ng isip. Maganda ang creativity ng mga Libra at sa araw na ito dahil malakas ang impluwensya ng Mercury at Neptune, ang iyong mga isip ngayong araw ay nasa iyong trabaho, sa iyong routine, at ngayong araw rin ay hinahayaan mo ang ibang tao na gumawa rin ng sarili nilang diskarte at sariling pagsusumikap. Mahilig kang tumulong ngayon, mahilig kang magbigay ng mga bagong impormasyon sa iba, at sa araw na ito, ikaw ay nagkakaroon ng karagdagang tapang, lalo na na ngayong araw dahil mahilig kang mag-obserba ay alam mo kung ano ang pagkakaiba ng mga pananaw ng tao. Kaya sa araw na ito, magaling ka rin na umiwas sa gulo. Ngayong araw, merong ibang tao ngayon na nagdadala ng problema, nagdadala ng kwento na hindi totoo. Kaya sa araw na ito ay siguraduhin lang na hindi ka masyadong maapektuhan. Wala ka namang mga gagawin sa araw na ito na maaari na makasira sa iyong reputasyon o makasira sa kung ano man ang pagtingin sa iyo ng ibang tao. Medyo mabigat lang ang araw na ito, Libra, dahil ang daming drama sa buhay, pero buti na lang ang focus mo ngayong araw ay nasa iyong trabaho at lalo ka pang magkaroon ng karagdagang effort habang ikaw ay nahihirapan.
At sa araw na ito, maayos naman ngayon ang takbo ng pag-ibig. Kailangan lang ayusin ngayon kung meron mang mga hindi pagkakaunawaan na mga pananalita na hindi malinaw. At pagdating naman sa iyong trabahuan, pakinggan kung ano ang sinasabi ng iyong mga kutob dahil napakatalas nito ngayon at ito ang makakatulong sa iyo na mabigyan ng solusyon ang problema. Ngayong araw, ang pera ay hindi masyadong maganda kaya hinay-hinay sa iyong mga gastos, lalo na sa iyong mga responsibilidad, ang iyong mga obligasyon, mga bayarin mo. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. At ang lucky numbers mo ay two, eight, sixteen, nineteen, twenty-eight, at forty. Maganda naman ang bonding ngayon ng mga Scorpio sa kanilang mga mahal sa buhay. Marami kayong mga aktibidad na gagawin sa araw na ito, pero malakas ang intriga ngayong araw. At curious ang mga Scorpio ngayon sa mga bagay na walang kasiguraduhan. Kaya ngayong araw, makakatulong sa iyo na umiskapo, lumayo sa mga problema ngayon, pero gawin ang mga bagay na healthy sa iyo. At ngayong araw rin, malakas ang impluwensya ng Mercury at Neptune, nakalinya ito sa iyong sektor. Kaya sa araw na ito, mas maging creative ang mga Scorpio at ikaw ay nasa magandang posisyon para magbigay ng payo sa ibang tao na medyo nabibigatan sa problema. At ngayong araw, dahil very creative ka, marami kang gagawin sa araw na ito na mabigyan rin ng papuri sa ibang tao. Magaganda ang expectation ng tao sa iyo, maganda rin ang iyong kumpiyansa sa sarili at lalo kang magkaroon ng inspirasyon. Maganda ang iyong pag-iisip ngayong araw, lilipad-lipad ito, pero ma-entertain ka naman dahil mapunta ito sa iyong mga pangarap at magdadala ito ng karagdagang excitement sa iyong buhay. Ngayong araw, Scorpio, maganda ang takbo ng pag-ibig. Maayos ngayon ang pananalapi, meron lang konting kabagalan ng pasok pero kahit papano ay nakakaraos ka rin. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. At ang lucky numbers mo ay seven, eighteen, twenty-one, twenty-three, thirty-six, at forty-two. Ang enerhiya ng araw na ito, Sagittarius, ay maayos dahil marami kang makuhang suporta ngayon at kooperasyon sa ibang tao. At ang moon ngayong araw ay nasa iyong sektor. Sa araw na ito, ang mga Sagittarius ay maging mas independent. At kung ano man ang inyong mga gustong subukan ay maaari na gagawin ninyo ngayong araw. Malakas ang imahinasyon sa araw na ito dahil sa enerhiya ng Mercury at Neptune na nagkakasundo. Kaya lilipad-lipad ang utak mo ngayong araw, magaganda ang iyong pagplano At maayos ngayon ang mga relasyon ng mga Sagittarius. Mas romantic ang mga Sagittarius sa araw na ito at ang pananalita ngayong araw ay maaari na hindi agad-agad maunawaan ng iba, subject to interpretation kung ano ang kanilang pag-unawa. Kaya kailangan bantayan ang iyong pagpili ng maayos na pananalita sa araw na ito para lang maiwasan ang mga misinterpretation at hindi pagkakaunawaan. At ngayong araw, ma-enjoy mo ang malakas na intuition. Kaya kung meron kang mga kailangang ayusing problema, pakinggan kung ano ang sabi ng iyong mga kutob. At sa araw na ito rin, maganda dahil mas lohikal ngayon ang mga Sagittarius. Mas sinusunod ninyo kung ano ang sinasabi ng inyong utak kaysa sa inyong puso. Kaya mas maganda ang iyong pang-desisyon sa araw na ito. At lalong-lalo na sa desisyon mo pagdating sa issue ng pera. Ngayong araw, maayos naman ang pera, medyo mabagal pero okay rin naman. Ang trabaho sa araw na ito ay nakakaroon ng karagdagang effort dahil mas concentrated ka ngayon sa iyong mga gagawin at sa iyong mga responsibilidad. Ngayong araw, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. At ang lucky numbers mo ay eight, eleven, twenty-three, thirty-six, thirty-eight, at thirty-nine. Mas inspirado naman ang mga Capricorn sa araw na ito. Ngayong araw, maghahanap ka ng bagong pamamaraan kung paano mo ipahayag ang iyong sarili ng mas malinaw. Ma-enjoy mo ang iba't ibang pananaw ngayon ng mga tao. Mahilig ka sa diskusyon ngayong araw, lalo na sa isyung komunidad. At sa araw na ito, ikaw rin ay makatulong sa iyong mga kasamahan sa trabaho para ma-improve rin ang kanilang mga ginagawa. Magaan ang mga diskusyon sa araw na ito, mahilig ang mga tao ngayon na mangarap at ang iyong connection ngayon ay mas maging malalim dahil magaling kang makipag-usap ngayon sa ibang tao. At ang mga bagay ngayon na hindi masyadong malinaw ay mas magkaroon ka ng malalim na hugot at malalim na mga connections ngayon sa kung ano rin ang mga pinagdadaanan ng ibang tao. Kaya maganda at magaling kang makumpleto ngayon ng mga impormasyon. Madali mong makonect ang mga bagay. At sa araw na ito, bantayan ang mga panlilinlang ng mga taong nakapalibot sa iyo. Merong mga tao na hindi masyadong maganda ang kanilang mga intensyon, lalong-lalo na pagdating sa isyung pera. Sa araw na ito, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. At ang lucky numbers mo ay three, seventeen, twenty-eight, thirty-three, forty, at forty-four.
Napakagaling ng mga Aquarius sa araw na ito sa mga impormasyon. At dahil matalas ngayon ang kutob ng mga Aquarius, lalo kayong magkaroon ng karagdagang tapang pagdating sa inyong trabaho. Sa araw na ito, ang focus ay nasa pera at sa mapagkukunan. At maaari rin na sa araw na ito, mas maging motivated ka, mas maging aktibo ka, very energetic ka pagdating sa iyong trabahuan. At ngayong araw, mas maaakit ngayon ang mga Aquarius sa mga proyekto na bago. Maganda ang iyong imahinasyon sa araw na ito dahil malakas ang epekto ngayon ng Mercury. At ngayong araw rin, maaari na marami kang madiskubre ngayon na mga bagay na magbibigay sa iyo ng karagdagang inspirasyon. Ang kailangan bantayan sa araw na ito ay ang mga pangako ng ibang tao. Huwag masyadong umasa sa kung ano man ang mga ipangako sa iyo ng mga tao ngayong araw dahil maaari na ang mga taong ito ay nauunahan lang ng kanilang mga emosyon at ng kanilang excitement, pero wala talaga sa kanilang isip na tugunan kung ano man ang kanilang mga naipangako. Kaya huwag basta-basta maniwala sa araw na ito, lalong-lalo na kung ang mga pag-uusap ngayon ay may kinalaman sa isyung pera. Medyo mahirap ngayon ang mga sitwasyon pagdating sa pananalapi, kaya kailangan mong maging wais, kailangan mong maging alerto. At maraming scams sa araw na ito, kaya bantayan ang mga investment, bantayan ang mga negosyo na gusto mo sanang pasukin o kaya ang mga bagay na may kinalaman sa isyung pera. Sa araw na ito, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. At ang lucky numbers mo ay nine, twelve, fifteen, twenty-six, thirty-eight, at forty. Mag-step up naman ang mga Pisces sa araw na ito. Mas maging leader kayo ngayong araw. Kayo ang mangunguna at sa araw na ito mas kalmado kayo, mas maunawain kayo, kaya mas maraming tao ngayon ang maakit sa iyo at mas magkagusto sa iyong mga pananalita at sa iyong mga ideya. Maraming mga tao ngayon, Pisces, ang maaring sumang-ayon sa iyo dahil magaling ka ngayong magkumbinsi. At ngayong araw, ikaw rin ay magiging mas practical, mas aware ka sa kung ano ang mga nagaganap sa iyong kapaligiran, kung ano ang nagaganap sa iyong mga kaibigan, at dahil mas practical ka ngayong araw, mas magaganda ang iyong mga desisyon. Sa araw na ito rin, ang iyong pamilya ay sang-ayon sa iyo, ang iyong kapartner ngayon, pareho ang inyong mga paniniwala, kaya mas magaling ang mga desisyon na gagawin ninyo ngayong araw. Ang pera sa araw na ito ay katamtaman lamang, kaya kailangan bantayan ang budget at ang mga commitment, ang mga bayarin ninyo. At maaari na sa araw na ito, merong mga Pisces na makahanap ng bagong trabaho at ang mga Pisces naman na nag-aantay ng magandang interview ay maaring makakuha ngayong araw. Ang mga estudyanteng Pisces ngayong araw ay magaan lang ang inyong trabaho, ang inyong mga gawain sa eskwelahan. At sa araw na ito, magaganda ang mga collaboration. Kaya kung ikaw ay nahihirapan o kaya nangangailangan ka ng tulong sa iyong mga gawain, ay humingi ng tulong sa ibang tao dahil marami kang mapagkukunan ngayon ng mga suporta at magagandang advice. Sa araw na ito, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. At ang lucky numbers mo ay two, fourteen, twenty, twenty-six, thirty-seven, at thirty-eight.